May amoy si Kipay? Baka hindi yan basta pagod lang. Baka SOS na siya ng pH level mo, girl. Alam mo ba na ang boric acid suppositories ang sikreto ng maraming babae para sa fresh, confident na pakiramdam down there? Eh ano pa bang meron dito? Tara, pag-usapan natin. Pero bago ang lahat, mag-follow ka muna sa akin, mag-subscribe ka, mag-comment ka, mag-heart ka, ilagay mo kasi yung favorites at i-share mo na rin. Maraming salamat. Alam nyo ba na ito ay 100% pure boric acid, all natural, walang halong chemical. Hindi iniinom ha, ipapasok ito sa kipay mo mismo. Madaling gamitin, mas mainam bago matulog. Totoo! Eh ano pa ba ang benefits ng boric acid suppositories na ito? Tinatanggal lang naman ito ang mga unwanted odor. Nakakatulong din siya sa discharge at irritation. Ang kagandahan nito, nagbabalance din siya ng pH mo. At nakakapagpabango pa ng kipay. Yes, girl! Pabango level! Totoo! Eh paano ba naman gamitin ito? Isang capsule lang per night sa loob ng 7 araw na sunod-sunod tuwing gabi. Pero sa iba, nakikita na agad nila ang resulta nila in just 2 days or dalawang capsule pa lang. Totoo! Pero reminders lang, hindi ito pwede sa buntis o nagbe-breastfeeding moms. Kaya safety first tayo. Eh paano ka ba naman makakabili nito? Huwag ka mag-alala dahil nilagay ko to sa aking yellow basket. Basta mag-follow ka muna sa akin, mag-subscribe ka, mag-comment ka, mag-heart ka, ilagay mo na rin ako sa iyong favorites at i-share mo na rin. Oh, bakit mo pa patatagalin? Baka ito na ang missing piece ng Kipay care routine mo. O ikaw, anong pinakaayaw mong maramdaman o maamoy sa iyong kipay? I-comment mo nga.